So what's up, guys? Ngayon ay mamingwit tayo. Yan, yan yung barracks namin, guys. Yan. So punta tayo sa dagat. Papakita ko sa inyo yung dagat dito. Yan. So yan guys, yan yung mga service namin, guys. Oh, dyan lang yung barracks namin. Is dito yung dagat sa baba. Ngayon guys ay mamingwit tayo. Meron akong pamain. Yan. Tara guys, samahan niyo ako, guys. Kasi maganda yung panahon, guys, di mainit. Yan, meron kasi akong area dito na dito ako namimingwit, malilim. Okay, sarap maligo dito, guys, ah. Tuwing hapon diyan kami naliligo. Yan, kasi malinis yun dyan. Malinaw yung dagat, oh. Lawak yan. Yung daanan. So, ito yung perfect spot. Pine trees. So ayun guys, ito yung pamain ko, guys. So yan. Dito yung pasol ko, guys, iniwan ko lang. Mga isda dyan, guys. Yan, bababa tayo dito. At yun, dyan lang yung pasol ko, guys. Ay, susubukan natin dito kung may isda ba ngayon. Taas pala yung dagat kagabi, guys, oh. So kita nyo yan guys. Sa dulo dyan, papuntang Japan yan. So ang linaw ng dagat, sarap maligo. Ligo ako mamaya, guys. So samahan nyo muna ako at mamimingwit tayo. So yun guys, yan, mamingwit na tayo. Sana hindi mahulog yung cellphone sa dagat, guys. Ay, buhay pa yung pamain natin, guys.
Buhol-buhol na guys, oh. Yan. Pwede pa. Yan. Takot ako guys, baka ilang matumba. Ang laki naman ito. Hindi man makuha. Makunat. Makunat guys. Ayun. Tapon na natin guys. Ang laki nito. Ang isda yan. Yung pinakamalaking pamain guys. Huli yan mamaya. <clears throat> Malaking, malaking iho. Ayan. Bahala na yan dyan guys. So na tayo. Dumi.
So mamaya babalikan ko yan kung meron pa tayong mahuli guys. Yan. Marami malalaking isda dyan. Yan, may malalim doon na part. So ay guys, samahan nyo ako mamaya, babalik tayo dyan. Ang daming isda guys. Kita nyo yan? May malaki pa oh. Malaki pala dyan sa ilalim. Malaki oh.